Akalain mo naman, no? Na si Dr. Jose Rizal, isa ring kabataan dati. Kabataang nakipaglaban sa Espanya gamit ang kanyang angking galing sa talinghagang pagsusulat. 23 taong gulang lamang si Dr. Jose Rizal nang sinimulan niyang isulat ang Noli Me Tangere noong 1884. At 26 na taong gulang naman siya nung sinimulan niya ang El Filibusterismo noong 1887. Ang mga nobelang ito ang nagmulat sa kamalayan ng mga Pilipino patungkol sa pang-aapi at abuso ng mga Espanyol sa mga Pilipino. At ang naging dahilan ng pagsiklab ng rebolusyon at pag-aklas laban sa Espanya.
Kumbaga sa termino ng henerasyon natin ngayon, isang woke na kabataan si Dr. Jose Rizal noong panahon niya.
Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Bukod kay Dr. Jose Rizal, ay mayroon pa tayong mga pambansang bayani na nagsimulang maghimagsik at lumaban sa mga mananakop bilang isang kabataan. At isa na rito ang tinaguriang ama ng Himagsikang Pilipino na si Andres Bonifacio. Ayun siya, oh. Isa siya sa mga nagtatag ng kataas-taasang kagalang-galangan na Katipunan ng mga Anak ng Bayan noong 1892 or noong siya ay 29 na taong gulang. Si Apolinario Mabini naman na binansagang utak ng himagsikan ay 29 na taong gulang rin nang naging kasapi siya sa La Liga Filipina, isang sekretong samahan na itinatag ni Dr. Jose Rizal para sa pagtataguyod ng mga reforma at pagkakaisa ng buong Pilipinas. Edad 29 o 30 taong gulang si Lapu-Lapu na isang datu at mandirigma sa Visayas na nakasagupa at tinalo ang Portuguese explorer na si Ferdinand Magellan sa Mactan, Cebu noong April 27, 1521. Ito ang tinaguriang Battle of Mactan.
Apat na pambansang bayani, apat na kabataang sinakripisyo ang kanilang sariling buhay para sa pinagmamahal nilang Pilipinas. Sa panahon ngayon, gaano nga ba kamahal ng kabataang Pilipino ang ating bayang sinilangan at paano nga ba nila maipapakita ito?
Abangan sa susunod na Lunes, ang Kabataan sa Halalan. Isang malaking pasasalamat sa National Parks Development Committee, National Library of the Philippines, the National Historical Commission of the Philippines, Department of Tourism, Culture and Arts of Manila, at Intramuros Administration mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.